Asaran nga itong sina LaMelo Ball at Jordan Poole sa laban, paangasan at palupitan ng moves ang ginawa ng dalawang young stars. Ito namang si Corey Kispert, disrespectful sa depensa, nginitian lang. Pero si Miles Bridges, abay hindi naman nagpatalo dito. Bakbakan ng worst teams in the N B A ngayong araw. Pero showdown ito ni LaMelo at Jordan Poole, kaya naman start na agad tayo in the first quarter. Well, LaMelo, nice lob pass agad kay Bridges dito na sinagot naman ni J P ng kanyang back-to-back three-pointers. Nice start nga for both players. At hindi nga nagkalayo itong dalawang team mga idol pagdating sa ating scoring, naging back and forth ang ating buong first quarter. Si LaMelo medyo struggle dito, airball ang kanyang three-pointer tapos turnover ang ginawa niya. At ito nga si Miles Bridges ang nagbuhat sa Hornets offense. Pangtapat ngayon mga idol sa eleven point first quarter ni Jordan Poole. Nakipagbiruan pa siya dito kay LaMelo. Lamang nga ang Wizards after the first quarter mga idol, thirty-four to twenty-nine. Second quarter natin ng second unit ng Wizards ay lalong pinalaking lamang nila dito dahil kay Corey Kispert at Malcolm Brogdon, thirteen point lead na sila. Timeout ang Hornets dyan. Tapos pagpasok dito nila LaMelo at Poole, abay asaran agad ang ginawa dito, wala pa sa loob ng court. And then sumubok si J P ng kanyang step back three-pointer kaso hindi pumasok kaya pinakitaan siya ni LaMelo mga idol, dalawang three-pointer yan over nga sa Wizards defense. Pero nang dahil nga sa easy dunk ni Alex Sarr dito, abay napa-quick timeout tuloy ang Hornets head coach. After nyan, bumawi naman si J P. Maangas na highlight ang kanyang ginawa dito tapos two-hand dunk. At talagang sagutan nga sila dito ni LaMelo Ball, palupitan sila ng moves. At sa pagtatapos ng second quarter natin, big lead para nga sa home team, sixty-eight to fifty-four, fourteen point lead. At sa ating third quarter, back and forth ang ating first minutes kung saan walang masyadong depensa na pinakita ang dalawang koponan dito. At ganyan ang naging storya natin sa first six minutes natin here in the third quarter. At sa atake nga dito ni LaMelo Ball ay nababa na nila finally sa single digits ang Wizards lead and one play nga yan. Kaso pagbalik nga ng second unit ng Wizards, sina Corey Kispert, binalik agad nila sa double digit ang kanilang advantage. Tapos nginitian lang itong ang Hornets defense, timeout dyan ang Charlotte Hornets. Then sumubok muli itong sina LaMelo mga idol na completely idikit ang kanilang sarili sa laban kaso masyadong magandang laruan ang second unit ng Wizards dito kaya nahihirapan silang gawin yan. Pero sa takeover mode ni LaMelo sa last minute ay nababa na nila finally sa single digits muli ang lamang sa kanila, ninety-six to eighty-seven after three quarters. At pagpasok ng ating fourth quarter, completely na ngang nakadikit ang Hornets dito dahil kay Micic, back-to-back three-pointers yan, tas natay na rin nila after ng one more three-pointer from the rookie, timeout ang Wizards dyan. And eventually, nakuha na ng mga dayo ang lamang dito at dahil nga yan dito kay Miles Bridges sa kanyang quick five points, nice assist pa dito sa kanilang big man, six point lead na itong Charlotte Hornets.
Pero hindi naman agad sumuko dyan ang home team at itong si Bilal Coulibaly, binawi pang lamang para nga sa kanyang team. At ang nangyari dito, clutch back and forth, palitan ng basket mga idol in the last seconds. Pero isa lang magwawagi at yan nga ang Washington Wizards na dahil dito sa clutch game winning three-pointer ni Jordan Poole, sinayawan lang sila pagtapos.